Para sa mga taong hindi po nakakaalam, pinapaalam ko po ito sa inyo. Na kahapon po ay nilibing ang anak ni Lola Sita na si Ruding around 3 p.m. Kung makikita po natin, dinala po siya dito sa may chapel mismo, hindi po sa bahay ni Lola Sita. Sapagkat namatay po kasi si Ricky na panganay na anak ni Lola Sita ay doon po nakastay sa bahay ni Lola Sita ang labi niya. Kaya't ngayon po ay andito na po sa chapel dinala si Ruding. Very reason po kung bakit ko ito binavlog is bilang pagpapasalamat na rin sa mga tao na tumutulong sa buhay ni Lola Sita at sa dalawa niyang anak, lalo na nung mga panahong walang-wala pa po talaga sila.
Mingaw kay kinamanghuran mo siya. Adto naghimalalo, naglakaw, nagpasag sa kabulig saging, may ikaw nangayo sa tanay. Tao galakaw pa ingog ko ah. Himalalo galakaw gatiniin.
Sobra-sobra po ang pakiramdam ni Lola bilang isang ina. Tatlo niya kasing mga anak ay nawawala na. Yung isa babae na leukemia. Ricky nakakalabas na sana yon sa may rehas at gumagaling na. Tumutulong siya kay Lola Sita, hinihilot ang mga tuhod nito at pinapakain niya ang kanyang kapatid na si Ruding. Galit sa hindi inaasang pangyayari ay bigla-biglaan na lang bumubula ang kanyang bibig na hindi namin alam kung ano nga ba ang tunay na dahilan. At ngayon naman ay si Ruding. Si Ruding ay nadala talaga sa mental hospital kasi wala siyang magandang facility sa kanilang bahay. Sa may rehas kasi sobrang napakadumi, malamok at mainit. Kung kaya't napag-isipan ng doktor na dalhin si Ruding sa mental. Subalit doon sa mental hospital ay nalalaman na lang namin sinugod pala siya sa isang pagamutan. Nung makita ko si Ruding sa may pintuan, mulobo ang kanyang mukha at para itong lumalaki. Kung kaya tinagdagan siya ng tatlong bags na dugo. Subalit ngayon ay nalalaman ko na lang na namatay na si Ruding at ang tanging nakalagay sa kanyang death certificate ay ang sakit na pneumonia.
Kalam sa akong anak.
Awa na.
Bahala na.
Ako antot nimo alam ha.
Araw na ibalo sa Ginoo nimo. Ito, naa kuan.
Ako palit series auto. Eh kano?
Ito ang ulan. Maluoy sa Ginoo.
Len. Tulog ka wala. Eh, kay mo na ka.
Wala ka tulog.
Eh, karon pa na kay.
Me. Araw mo diya me.
Ay, bilog simbahan na na. Dito ay.
Alam diya mo ba ng balay?
Ako din ba ay? Malimot lang ko.
Layo patawon kaayo ang adtuon ni Lola.
Ah, ikaw nang
Hina pip pip. Bangag.
Layo na. Hayron! Maagi ra ko. Kami, maagi.
Sa iron mo agi mi.
Sayron!
Oh.
Talong, alay, Ginoo. Huwag na.
Sa puntong ito ay hindi talaga maiiwasan ni Lola Sita ang sobrang maiiyak at malulungkot kasi nga lilibing na sa araw na ito si Ruding na kanyang pinakamamahal na bunsong anak. Sobrang napakasakit ito sa kanyang pakiramdam kasi laging iniisip ni Lola Sita kapag nag-uusap kami, ako na lang nag-iisa, Pastora, paano naman ako?
Ang gibanhaw diha sa himaya, Ginoo kaluoy kami.
Ginoo kaluoy.
Ginoo, panalangini ang bahay ni Rudy ug ang iyang mga higala nga nagkatigom karon.
Di pa ka pagkamatay ha?
Hindi ko magpagkamatay.
Ah, sila yung motor gagawin. Ama sila yung motor ko ang diyan. Ako diyan magsakay ko sa o. Ako ba nga sampita? Masakyan pa dire. Oy, ibo pa.
Tala na lang. Kala?
Sila mga
Sa mga tao na nagsasabing bakit kailangan ko pa ba silang i-vlog, karapatan po ng taong bayan na malaman ang tunay na pangyayari sa mga anak ni Lola Sita, sapagkat ang mga taong ito ay siyang tumutulong sa buhay ni Lola Sita at sa kanyang dalawang anak. Nung mga panahong walang-wala pa talaga si Lola Sita at nasa loob pa ng rehas ang kanyang mga anak. Sa mga taong hindi po nakakaalam sa tunay na pangyayari sa buhay ni Lola Sita, Mas mabuti po na ipakita nyo na lang ang inyong pagdarasal para sa kanya at pagpapakita ng inyong pagmamahal at suporta. Lola Sita, ito lang tanging mensahe ko para sa iyo. Sana magkaroon ka pa ng mahaba pang buhay at magpalakas palagi. Lagi mong tatandaan, nandito lang ako para sa iyo.